Hi guys! Kain tayo ng barbecue. Tingnan mong damit ko, guys. Ano yan? T-shirt na ginupit kasi para fresh ba? Ano lang daw. Kati ng tissue ay. Nalaglag yung ano. Corn beef, corn beef, corn beef. Yung tayo ng juice, guys. Nauhaw ang mudra. Parang naghigop ng sabaw. Pasensya na. Uhaw na uhaw ang pig. Gutom na, guys, Tom Jones. Ito guys, with garlic flavor to. Meron nga. Bye-bye. Happy tummy!